Hey guys, maghanap tayo ng ano. Plumber muna tayo, yung plumber. Maghanap tayo ng gripo. Faucet. Mag-repair tayo ng gripo. Alright. So magpa-plumber si Bato. May bibili lang, oh, bibili lang ako sa bus, labas. Shout out sa inyo. <laughs> Shout out.
Dito kami ngayon sa Pinagkaisahan Guard.
Uh, alright. Shout out sa ating mga ma magigiting na Sierra Golf dito.
Ingat sa body ko sa biyahe.
Alright. <laughs> May pupunta natin sa labas. Alright. <laughs> Shout out sa iyo, shout out buddy. Alright. Shout out sa ating mga Sierra Golf na nagbabantay dito sa ating ano para sa safety ng ating mga boss. Alright. Nagbabantay ng ating seguridad. Okay. Hanap tayo ng gripo, mga lodi. Mag-plumber muna si Bato. Delikado to. Baka matabihan tayo ng riding in tandem eh. Agawin yung cellphone natin. <laughs> Wala eh. Wala tayong uh, yung GoPro natin. Sira. Ewan ko sa'yo, Hero nine. Yung ating Go GoPro Hero nine ay nag-freeze. Hindi ko alam anong problema niya. Tinawag ko na sa service center ng grupo eh, GoPro, GoPro. Service center ng GoPro, sabi sa akin, ano ba ginawa? Uy, aksidente! Aksidente oh, si ate, nabangga. Ano nangyari dyan? Aksidente. Yun guys, may aksidente dito. May aksidente po dito sa may Talipapa. Kalayaan. Isang ale na nabundol na ano ng motor. Nagip. Kawawa naman yun. Pasig po kayo, Pasig. Dito po, diretso po doon. Diretso po. Saan po kayo sa Pasig?
Sa may Eastwood.
Ayun po, diretso po kayo doon. U-turn kayo sa Kalayaan. Uh, U-turn slot, diretso.
So guys, mayroong binangga dito. May aksidente dito. Ayan o. Binangga ng motor. Saan na kaya yung matanda? Nakita ko yung matanda kanina eh. Ano, dinala na. So wala tayong nakitang gripo doon sa ano guys. Naghanap tayo ng faucet na ano para doon sa ipapalit natin. Nagpunta tayo ng hardware, wala. So no choice tayo kundi magpunta tayo ng Wilcon. Wilcon Depot. Alam ko kasi doon marami kumpleto doon sa Wilcon eh. So doon tayo maghanap ng gripo. Hindi lang kasi basta hindi kasi siya ordinary gripo eh. Ano siya yung uh, kitchen sink na yung may gano'n no. Ganun. Right. Yung yung ganun. Maghanap tayo ng gripo. Right. Ayan, kala, yan ang, ito ang kalamangan na nakamotor tayo guys. Kahit matraffic yan, okay lang. Mabilis ang biyahe. Eh, kung dala tayo ng four wheels, wala. Abutin tayo ng siyam-siyam. Kaya alam mo naman sa Pilipinas, we are number one. Guys, gripo, kala ko ngayon one hundred na mahigit, six hundred na pala ito. six hundred mahigit itong gripo niya.
So, three hundred seventy.
Hindi, ganitong brass plated.
Wala, sir.
Ha?
Yan ang pinakamura po.
Ito, magkano to? Magkano to? Magkano to?
Ito, sir.
six, ha?
six hundred ninety. Ah, six hundred, six hundred sixty.
six hundred nine. six hundred sixty.
Ah.
Stainless. Pwede na. Ito,
six hundred thirty-four.
six hundred thirty-four. U S ba to?
Oh, sir.
Euro.
Ano siya? Ano siya ni Delta? Sister Company.
Ito na lang siguro. Yung isa magkano kaya na?
four eighty, sir.
four hundred eighty. Pero mas matibay yata ito eh. Ito na lang guys, bilhin natin. So yun mga lodi. Nakabili tayo ng gripo. Uh, kitchen sink faucet. Kasi hindi naman siya ordinary faucet lang eh. Uh, nagulat ako sa price. Actually, ay iniisip ko lang, nasa mga five hundred lang or or less than five hundred. Pero yung price niya is ano, six hundred mahigit, six hundred ninety ba yun? Di ba? Pang ano lang to ha, sa labahan lang to gagamitin ng gripo na to. Nagulat ako sa presyo, six hundred mahigit, six hundred ninety.
Tapos yung, uh, yung faucet niya na medyo maganda naman, uh, sure ako maganda siya, four hundred eighty. <laughs> Grabe. Ini-expect, ini-expect ko lang, ano lang yun eh. Nasa mga one hundred, mga almost two hundred. Nagulat ako sa presyo. Nagulat ako sa presyo na ano, four hundred megit. Ganun na pala ngayon kamahal ang mga bilihin. Sobra. Dati kasi nung nagtatrabaho pa ako sa hardware, ah, way back in nineteen ninety-four hanggang year two thousand, ang price ng gripo dati, thirty pesos lang. Yung U S brand, ah, nasa mga eighty. Ngayon dito, gulat ako sa presyo. <laughs> Sobrang mahal. Oh my God! Wala lang mura. Bagay. Pati nga C R sa mall may bayad na eh. Dati libre. Ngayon pati sa C R sa mall may bayad, may bayad na. two hundred twenty pa. twenty pesos ang bayad. Dati wala, wala namang bayad yan C R sa mall eh. Nagulat ako. May bayad na ihi. Ihi lang, twenty pesos. Oh, Diyos ko, oh my God, wala nang libre. So, ayan mga lodi, ito yung gripo na re-repair natin dahil uh, ayaw nang tumigil siya. Ayaw nang tumigil ng eh, tumatagas eh. Sayang ang tubig because tubig is life. Alright. Oh my goodness! Susan, teflon tape. Tape, oo. Oh, oo ka dyan. <laughs> Teflon. At saka, kutsilyo. Guys, ito yung binili natin gripo doon sa, ito yung binili natin gripo doon sa Wilcon. Na six hundred ninety yata yon. Ito, stainless daw siya. Sabi ng salesman. Stainless, six hundred ninety. Ito ipapalit natin dito. Yung tinanggal natin ito, sira na. The water is continuous, continuous flowing. Never stop. Alright. The water is never stop like that. <laughs> Katawa niya, Susan, ha? Katawa lang ng... Katawa lang niyo muna akong English, ha?
May bagong English na ako.
Hmm? Katawan mo. Susan, tandaan mo ang Pilipino kahit saan mo ilagayan.
Mayaman yan.
Magaling sa English. <laughs>
Ako akala ko mayaman.
Oh my God. Yan guys, bago natin ikabit yung gripo, lalagyan natin ng Teflon tape para wala siyang tagas. Diba? Yan. Lagyan natin ng maganda-gandang Teflon tape. Kailangan medyo maganda. Kapalan natin ng kaunti para hindi siya mag-leak. Yan. Alright. Hmm. Tapos, <clears throat> ha, yari ka ngayon. Ayan. Ganyan lang yan guys. Ang problema, bumabangga. Lo. Bumabangga siya. Dali ah. Ayan mga lodi, tatanggalin natin to kasi bumabangga siya dito. So bumili ako ng nipli sa hardware. Lumabas uli ako. At saka coupling para siya humaba ng konti dahil sagad. Hindi abot eh. Hindi ano eh. Pabangga siya eh. So bumili tayo ng uh, nipli na one half by one saka coupling. Kasi ano siya eh. Bumabangga yung yung faucet na binili natin. Bumabangga doon sa ano. Oh, buti na lang bumili ako ng Teflon tape kasi wala nang Teflon. Hmm. Diba? Kailangan minsan talaga medyo advance tayo mag-isip eh. Kasi pag hindi, babalik ka na naman sa pupuntahan mo. Eh, naisip ko, bumili na ng Teflon kasi baka kulangin. Eh, kinulang nga. Alright.
Sino? Ay, may tao pala dito. Ate ba dito yung cellphone mo ah? Iniwan mo bukas.
Oh, your, your honey, my love, is waiting for you. Mami Badit.
Saan nagkuha si Ate Rose ng pera? Dito sa baba ba?
Di sa taas siya galing. Hindi ko alam saan niya kinuha yan. Basta hiningi ko yan sa kanya. Yan. Kakabitan natin dito yung ating biniling niple. Yan. Tatanggalin natin ito. Kasi hindi siya sukat eh.
Nasa kanya na yung unang resibo.
Yes! Saka natin ito ikakabit.
Magkano ba pera mo?
Kabit na natin yung ating gripo.
So, ano pag hindi ka na magtrabaho, edi wala ka na ibigay ng hingi sa'yo. Sabi mo, wala pa ako sahod.
Yan. Huwag na masyadong isagad to ng ikot kasi ayan na yan siya. Right. Tingnan ko nga. Ah! Alright. Ayan lang yan ha. Alright. one zero. Hindi natin sobra ng higpit guys kasi baka mabasag. Pag nabasag yung sa loob, mas malaking problema ang mangyari. So okay na to. Oh, okay na to dito ha.